Anim na matitikas na mga riders pagdating sa mga off-roads, trails, magsasama-sama sa loob ng 3 araw para gawin ang Cordillera Adventure Tour Level 3.
Na meron lang naman 11,542 na kurbada. Biyaheng sa una ay mukhang madali. Pero habang tumatagal, pahirap ng pahirap. Sa unang biyahe ng ating Suzuki V-Strom 250 ay pupunta tayo ng Baguio City. Dahil susuporta tayo sa gagawing Cordillera Adventure Tour ng V-Strom Adventure Philippines.
Welcome to Angeles City, Pampanga.
Kailangan ko munang ibiyahe na malayo ang motor na ito, break in sa makina, bago natin siya ipasok sa mundo natin ng pagkakamping.
Mabalacat City.
Gustuhin ko mang gawin ang mga bagay na ganito pero hindi pa rin pupwede. Dahil sa loob ng 2 taon ay kailangan kong ingatan ang aking likuran dahil merong slip disc ang inyong boy perstaym. Sobrang <laughs> ganda. Bagamat nakakapagmotor pa rin tayo, sa kapatagan, walang problema. Pero sa mga off-road na ganito, ay delikado to para sa kalagayan ng likod ko.
First time, baka naiinggit yun.
Nainggit yun.
Parang dito mo yung dinaanan na, Boy P. Hindi. Sigurado ako naiinggit.
Mapapatay sa inggit to.
Kawawa naman si Boy Perstaym. Na-miss niya yung one of the greatest adventure.
Na-miss niya yung kalahati ng ano, oh.
Pero andun yung natatempa kong gawin. Pero mas inisip ko na lang yung safety ko.
Ba, river crossing.
Boom.
Okay, basic.
Boom, inggit si Boy P.
Diba, may next time pa.
Gagawin ko to mag-isa.
Yung gulong maganda.
Charot lang.
Kailangan ko muna magpagaling ng lubusan bago gawin yung mga bagay na ganito. Ang mahalaga sa ngayon ay nakakapagmotor pa rin tayo. Pero yung mga ganitong klaseng pagbumotor, eh wag muna. Pero ibibigay natin ang ating 100% na suporta para sa kanila. Kung tatanungin niyo ako kung bakit nandito ang ating Suzuki V-Strom sa event na ito, eh merong magdadrive nito. Ang aking kaibigan na si Ian, na sanay sa mga ganitong klaseng laro ng pagmamotor.
Okay, good morning mga first timers. Magandang gabi pala kasi gabi nyo pinapanood to. Welcome back to another episode. Ngayong araw ay tuloy na tayo, papunta tayo ng Baguio. Ang ating naudlot na biyahe last week dahil nga sa sama ng panahon. 5:30 yata ng umaga kanina, eh gising na ako. Ako lang ang humiwalay ng biyahe. Ako yung nagmotor from Bulacan going to Baguio. At dahil 250cc ang ating motor, eh sa mga national roads tayo dadaan. Buti na lang mabilis imaniobra itong motor natin na to. Hindi tayo hirap sa singit-singitan at mukhang karamihan na dadaan natin mga bayan-bayan, matraffic. At ayan na nga yung ulan. Okay. Ibang ruta. Mag-Concepcion tayo para medyo maluwag-luwag at maka iwas-iwas tayo sa traffic-traffic sa mga bayan-bayan. Lion Oil, ang gasolinahan ng mga leon. Lion Oil. <laughs> Pagas lang tayo. Okay, and 3, 2, 1. Oh, Capas Tarlac na tayo. Bilis, di ba? Bilis talaga niyan. Na-edit na eh. <laughs>
First meal of the day, pizza. Dito ko nakilala ang estudyanteng si Angel na dapat e college na pero hindi siya umabot sa enrollment. Meron siyang isang taon para daw magtrabaho dahil ayaw daw niya lumipas ang isang taon na wala siyang ginagawa. Rumaraket sa pagtitinda ng pizza para pagdating ng enrollment ay may pera daw siya.
Kapag ganito po.
Pero pwede na yan. Umorder tayo kay Angel ng pizza. Angel Pizza? <laughs>
Hanggang sa may mga dumating na nakilala tayo ng dahil sa dilaw na motor.
Bagyo na? Oh, pabagyo ako ngayon. Angel, bye-bye! Oo, thank you, thank you. Okay, tuloy na tayo. Okay, let's go. Mabilis ang kain lang kasi talagang nagugutom <laughs> na ako. Sabi ko na nga ba eh, isang video lang lumabas na nakadilaw na tayo ng motor. Eh, kilala na yung motor natin after the day na mapanood yung vlog. <laughs> Pasensya na sa mga humihingi sa akin kanina ng sticker. Yung mga pumara sa akin na sabi ko wala akong sticker. May sticker pala ako sa bag. <laughs> Bawi ako sa inyo sa susunod. Okay, let's go. San Rafael, Tarlac City pala ito. Next probinsya dito is Pangasinan. We are now entering Paniqui. Pangasinan na ito.
Pakpak na pakpak ako dito. At dahil sa balita na ngayong araw ay merong darating na bagyo within 24 hours, ay binilisan ko na ang takbo ko dahil ayoko maabutan ng ulan. Alam nyo naman dito sa Upper Luzon, eh kapag hapon, eh umuulan talaga kahit walang bagyo. Eh how much more kapag may paparating pang bagyo, di ba?
So sarado ang Kennon Road. <laughs>
Sarado daw. Oo. Pero pwede kong itanong mamaya pagdating dun sa hiwalayan. Yung pa Kennon tsaka yung pa Marcos Highway, malalaman kung naging palaisipan sa akin at sa ibang mga riders na kung pwede ba talagang dumaan ng Kennon Road.
Sabi doon, sarado daw talaga.
Kasi may mga dumadaan daw.
Sarado. So imbis na pagsampa natin sana ng Kennon Road, isang oras na lang tayo ay nasa Baguio na. Iti-take natin yung Marcos Highway. Pero malapit na tayo. Lumayo lang dahil sarado yung Kennon Road.
Pagkatawid ng La Union,
Yeah, at nagpa-load tayo. Eh hindi ko napipilitin na dumaan ng Kennon Road kasi mababagot ako pagdating ng Baguio na wala akong gagawin doon kundi mag-antay eh. Kasi yung mga kasama ko, papunta pa lang. Hindi tayo magmamadali at enjoy na lang natin yung mga view dito kasi the last time na umakyat ako ng Baguio ay sa Kennon Road ako dumaan. Kailangan ko lang maghanap ng moto shop na merong nagtitinda ng cellphone holder. Hindi kaya maapektuhan yung driving ko dito.
At habang ako ay namumroblema kung paano makapag-navigate,
Parang <laughs> meron ba? Meron. <laughs> O sige, tara. <laughs> Nagulat ako. <laughs> Bilis si park ng motor natin. Hello po. <laughs>
Lagi ka namin pinapanood.
Salamat po. Eto po.
Pwede pa picture?
O tara po, picture po tayo. Tanggalin ko na lang muna yung helmet ko. Ayan. Maraming salamat po.
Wala naman pa shout out.
Ayun po, pwede po mag-shoutout.
Ayan and Levi.
Oh.
Hi! Ay! Kita na namin si Boy P. <laughs> Papanoorin namin yan.
Oh, sige po, sige po. Madali nyo na ako makikilala ngayon sa kalsada kapag ako ay nakamotor. Ay hindi, kahit naka-camper van. <laughs> Bumili lang ako ng cellphone holder. Malapit talaga sa akin. Parang mananampal yung cellphone ko. <laughs>
6 na kilometro na lang, eh mararating ko na yung hotel sa Baguio. Pero inabutan pa ako ng ulan. Buti na lang bago bumuhos ang napakalakas na ulan, eh nakasilong ako dito sa isang coffee shop. Swerte, madalas ako nandito kapag ako ay pumupunta ng Baguio.
Para sa isang tulad ko na mahilig sa kape at musika, perfect na lugar para tambayan.
First timer to. Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Hello bro. Sabi ko na nga ba eh. <laughs>
Dito ko nakilala si Mark at EJ. Mga first timer sila na wala rin pinapalagpas sa mga uploads natin.
So ngayon ay sila ay tutuloy na papuntang Pampanga na namasyal lang sila dito sa Baguio. At ako naman dito ay enjoy ko tong tinatawag na smoke meat kung tawagin with rice and black coffee. <laughs> Enjoy kayo mga bro ha.
Thank you, thank you po. Ingat, ingat po.
At pagkatapos noon ay tumuloy na sila sa kanilang biyahe.
Kahit na matagalan ako dito, hapunin ako dito, nasa Baguio naman na tayo, at hotel na lang ang tutumbukin ko, ay mag-aantay na lang ako dito, magkakape, magmumuni-muni, mag-isa. Huwag kayong mag-alala kung mag-isa ako, hindi ako malungkot mag-isa. Sarap kaya mag-isa. <laughs> And there's peace. Mahigit 2 oras akong tumatambay dito. Pero at least hindi ako nabasa, di ba? Bye-bye Country Brew, Resto Cafe. Hamog ang ating kalaban ngayon. Kita niyo yung hamog na yan? Kung gaano kakapal yan. Ganda oh.
2 oras ako nagstay dun sa cafe para wag lang mabasa.
Oh my goodness. Lumakas ulit. Nakakainis. Para ako nagpipilipin loop. Ano ba yan?
At doon ko na na-experience ang totoong lamig na meron ang Baguio.
<laughs> Ang lamig ko. Naninigas ang katawan ko sa sobrang lamig. Yeah. Woo! It's nice to be back. Iba ang aura ng Baguio kahit napaka-traffic na tong lugar na to. Isipin mo, no? Mga ilaw ng mga sasakyan, ilaw ng mga buildings, naghahamog, malamig.
Okay, welcome to Baguio mga first timers. Madilim ko na narating ang hotel. Pero ako pa pala ang nauna. Kailangan ko muna i-secure ang safety ng ating motor. Pagdating na pagdating, inayos ko na agad ang mga gamit ko.
Boom, panis. Haba ng biyahe natin. Mula alas 7 ng umaga. <laughs> Nakaraos tayo. Prince Hotel. Hanap ako ng hanap ng
Aircon! Wala palang aircon. Nasa Baguio nga pala tayo.
Kailangan daw kainan itong good taste kapag nasa Baguio.
Oo.
Ay, problema.
<laughs> Day 1, unang hapunan sa Baguio, kasama natin ang Suzuki Philippines.
Beans na
Napakadali ko po naniwalaan.
tulog-tulog.
Pagbalik ng hotel, chinek up na ang mga V-Stroms.
Let's go!
Excited na ako bukas. Ikaw ba?
Siyempre, excited na excited na tayo.
Di ba?
Nanginginig na nga sa excitement. Di malamig talaga dito ngayon.
Ako bukas sobrang excited na ako. Handa na akong sumakay sa Suzuki.
V-Strom.
Hindi.
<laughs> Suzuki Ertiga.
Kasi si bro.
Carry.
<laughs> At saka dito, hindi tayo pwede sa gano'n.
Suzuki Carry.
Si Bro Ian na magdadrive ng V-Strom natin. Kasi okay pa ang katawan niya, bata pa siya.
Replacement rider. Ako bahala.
Pas.
Ako ang double niya eh.
Mag-Cordillera Adventure Tour sila, level 3. Agad do.
Yeah, rain or shine.
Rain or shine.
Tapos storm warning one time.
Oo nga.
<laughs> Signal number 1.
So magiging challenge talaga to. Kasi kung lalakas man ng ulan, naway proteksyonan tayo ng taas sa babiyahin natin bukas. Kasi hindi madali ang gagawin nila.
Rain or shine yan.
Talagang sobrang namin.
<laughs> Ano gagawin mo? <laughs>
<laughs> So magtiwala lang tayo kasi si Bro Ian naman sanay na sanay talaga yan sa mga trail-trail, off-road, off-roading tayo. Wala tayong alam dyan. Kaya hindi natin isasaalang-alang yung ating sarili sa ganun. Kasi ibang level na ng klase ng laro yun, bro, no?
Sakto lang kasi V-Strom ang gamit natin eh.
Oo, sakto lang, basic. <laughs>
Bibasikin niya ng motor.
Oo.
<laughs>
<laughs> So, kasama natin ngayong gabi dito, V-Strom Adventure Philippines.
Yes, sir.
Kasama na ba ako nun? May V-Strom na ako.
V-Strom, ito nga, binigyan na kagad nila ako. Honorary member tayo ng BAP for this ride.
Hindi ako binigyan. Malamang kasi hindi ako mag-ride, no?
The sticker lang daw sa'yo.
Sticker lang.
<laughs>
Sige. Pero bukas ay magko-convoy tayo sa kanila kasi tayo ang magko-cover ng event na to na gagawin ng V-Strom Adventure Philippines kasama ang Suzuki Philippines.
Venture.
Ayan.
Salamat Suzuki sa suporta parate.
Ayan. Thank you, Suzuki.
Let's go.
Oras na para magpahinga ang lahat dahil bukas ang tunay na laban sa kalsada.
Anim na matitikas na mga riders pagdating sa mga off-roads, trails, magsasama-sama sa loob ng 3 araw para gawin ang Cordillera Adventure Tour Level 3.
Na meron lang naman 11,542 na kurbada.
Philippine Loopers, let's go!
Nakinabutan din kita!
<laughs>
Sus! Lagi kita pinapanood!
Thank you po.
Pagpatulog!
Yup!
Yun! Thank you!
Sige po, mag-ingat po ah.
Ingat! Ingat, ingat, ingat!
Nice meeting you po.
Oo, sige! Ingat sila sa akin!
<laughs>
Boy perstaym. Alam mo na agad ako.
Kung mahirap ang Philippine Loop, alam nyo ba na mas mahirap ang Cordillera Adventure Tour?
Slow mo, slow mo. What's up, Boy E? Boy Ian! <laughs>
Then pagka tatansyahin ko,
Kailangan ko na magsuot ng dalawang jacket. Meron pa akong isang jacket doon. Mamaya pag sobrang lamig talaga, dilaw na jacket na isusuot ko. Tatlo na.
Sa sobrang lamig ng Benguet, dalawang jacket na ang suot ko, pero kulang pa rin.
Yeah.
Yeah. Let's go, lamig!
<laughs> Doble mo na lang yung jacket mo mamaya, huwag mo palitan.
Dalawa na to.
Ah, dalawa na ba yan?
Tapos meron pa akong jacket na V-Strom na dilaw. Pag hindi ko kinayanan, susuot ko yung tatlo na jacket ko.
Oo, eh. Tatlo.
O, landslide. Yung challenge mamaya, may mga madadaanan talaga na mga fresh na landslides dito na.
May mga madadaanan tayong mga landslide sa biyahe na ito. Posibleng makadaan ang mga nakamotor, pero ang four wheels, hindi natin sigurado. At habang busy kami sa mga task namin, eh meron ako napansin dito na nakikiosyoso lang.
<laughs> The second. <laughs> Bye-bye!
Bye-bye. See you in Manila. There.
Ang pangalan niya ay si Sky.
Oy, napakabait naman. Sky!
Sky is the limit yung pagiging osyosero niya.
Sky! Aligaga siya eh. Meron akong bagong friend dito sa Atok. Sama ka na sa akin?
Bigyan mo yung sticker.
Bibigyan kita ng sticker. Stickeran kita sa noo. <laughs> Buti na lang meron tayong dalang mga stickers dito. Ilabas ko na nga to para yung mga manghingi at makakita sa atin sa daan eh.
Yun, no?
Mabigyan na natin. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo ha. Ingat bro.
Tuloy ang buhay, tuloy ang biyahe. Biyaheng sa una ay mukhang madali. Pero habang tumatagal, pahirap ng pahirap. Kailangan mo nang huminto para hawiin ang mga nalaglag na bato sa kalsada dahil napakadelikado nito para sa lahat ng motorista. At nakapasok na tayo sa Mountain Province.
Stop over muna. At medyo nagugutom na yung mga kasama natin. Pero ang lunch talaga namin is kailangan namin marating yung Bontoc.
Matatarik na ahonin at pababa. Madulas na kalsada dahil sa buhangin. Kulay berde na kalsada dahil sa mga stuck na lumot.
At kung hindi ka sanay sa ganito, sa baba ka ng mga bangin, pupulutin. Welcome to Bontoc. Ang Bontoc ay isang makasaysayang kabisera sa buong rehiyon ng Cordillera. Ilang oras pa lang ang nakakalipas, ay ramdam namin na hindi magiging madali rin para sa amin ito.
Mag-stay ka talaga, kumbaga gagastosan mo.
Dahil kung aabutin man ng ilang araw bago matapos ito ng mga nakamotor, eh ganun din kami. Dito tayo sa Tabuk City magpapahinga.
Welcome to Tabuk City and welcome dito sa hotel. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa hotel na to. Baka may pangalan dito sa... Grabe ba? Hindi pa good morning na ano to ah. Kagigising ko lang. Patulog pa lang ako. Pangalawang beses ko na dito napunta. First time kong mapunta dito, dumaan lang ako. As in, ping, dumaan lang ako. Hindi ako nakapag-stay. Pero ngayong araw, natapos yung event natin sa Suzuki ng first day, 4 na araw ito, ay nakarating din tayo dito ng Tabuk City. Medyo hindi na ako masyadong nakapag-vlog kasi nga sobrang haba ng biyahe. Iba pala yung feeling ng nagmumotor ka kesa nasa loob ka ng sasakyan, naka four wheels ka na dumadaan sa Halsema Highway. Napakalaki ng room ko. No, pero hindi tulad dati na ayoko mag-isa kasi nga nag-freak out ako. Pero ngayon, lahat yun ay nawala na. Yun lang. Matutulog na ako. Magkita tayo bukas. Maaga kami alis bukas, 6 a.m. So 5 a.m. ay gising na ako.
Oh, umikot na nga siya doon.
Oo, hangin lang eh. Pero yung particles niya nasa ilalim, doon ka lang. Kaya dapat ikot mo yung gulong.
Aalis na sana, pero ang ating V-Strom, nakadapa ang gulong.
Oo, pero may ano rito, paro. Ah, ito maganda yung ano.
Literal na wala ka talagang worry kapag meron ka palaging baon na Kobe.
First time, first time. Na-experience. Marami ako nito, pre.
Yan. Ha?
Apat binili ko nito.
<laughs>
Pakibuhat niya nito. <laughs> Joke lang, joke lang. Baon po. Ay, tapos na pala. Pang isang taon na nga pala yung baon.
Alam ko kung anong mga nararamdaman ng mga to. Kulang sa tulog, pagod, masakit ang katawan. Pero wala kang choice kundi ang bumangon, sumakay sa motor at ituloy ang biyahe ngayong araw.
Then pa Ilocos, ano po kami.
Kung kahapon sa day 1 ay nasa 280 kilometers lang ang tinakbo, ngayong day 2, nasa 400 plus. Maagang umalis, walang sapat na breakfast, may nakitang burger sa daan, okay na yan. Kailangan malagyan ng laman ng tiyan.
Ang goal is parang yung ginagawa natin sa Philippine Loop na kahit madelay yung alis, basta end of the day, dapat mahit talaga yung destination ngayong araw na to. Kung ano yung plano ngayong araw na to, malate man, gabihin man, dapat marating yun para hindi maapektuhan yung mga susunod na mga araw ng mga schedule. So, burger lang, konting kwentuhan, painit ng tiyan, and then tuloy na ang biyahe. Sarap! Bango!
Tuloy ang biyahe natin. Next destination,
Touchdown, Apayao! Bibigyan ko muna kayo ng konting kwento. Na-check na natin na napuntahan yung Apayao. Batanes na lang, masasara ko na yung buong Luzon. Yay! <laughs> Megatron! Uy!
Yung motor ni Boy.
Ang Cordillera Adventure Tour ay parang Philippine Loop din. May mga photo ops, meron din mga checkpoints. Ang Philippine Loop, iniikot mo ang buong bansa. Ang Cordillera Adventure Tour ay halos iikutin mo rin ang Luzon. Pero more on Cordillera at Mountain Province. Pero hindi lang basta iikot yun. May mga hard levels yan. Level 1 hanggang level 7.
Oh, shout up sa mga tiga-bap. Shout up sa inyo.
Shout out!
Yeah!
<laughs> Anong lugar to? Napakaganda naman. Bro, alam mo bro kung anong ano to, area to?
Basta Apayao, sir, eh. Ang alam ko eh.
Apayao.
Apayao.
Bandang Apayao, patagusto ng
Pailocos ata tayo.
Pailocos. Nag-stop over muna kami dito para... Ah, bro, ito pa lang dapat ko kinakausap.
Ayan, yan, yan.
<laughs> Nasa en route tayo ngayon sa Mount Kilang.
Nasaan tayo ngayon, bro?
Actually, Mount Kilang Pass na to. So, papunta tayo ng Blazing Mountain of the Gods.
Akala ko ito na yun, hindi pa pala.
Hindi pa, doon pa sa unahan. Oh, may signage naman doon eh. Na Blazing Mountain of the Gods.
Solid.
But this is ano na, Apayao Abra Road. Double? Ikaw to eh.
Oo, kasi boy first time eh.
Ako nga pala si Boy, ano, Bigana.
Bro, sa YouTube.
Ano? Ano?
Nako, napakaganda ng kanilang mga video sa YouTube.
Oo, panoorin nyo, well, yung page ko is Inside Moto, tsaka yung Motorcycle Cinema. Panoorin nyo yung mga video namin sa Motorcycle Cinema for more cinematic motorcycle films.
Nga to, nakabantay doon kay bro Ian, no? Hindi mapakali eh. <laughs>
Okay, tapos lakad ka, akas ka sa akin.
Ngayon naman ay susubukang itawid ang mga Suzuki V-Stroms 250 natin sa kailugan.
Eh.
Bro Ian, bro, maraming motor dyan yung hindi, pwedeng hindi yung motor ko. <laughs>
Bakit parang muna?
Wala pang isang linggo sa akin yan. Hindi, joke lang. Siya naman na may kakayahan talagang gawin yung mga ganyang bagay, no?
Pero dyan lang. O talagang bababa doon.
Bababa din niya sa ilog eh. Buhay naman ang V-Strom, di ba? Kahit hanggang dito na yung tubig ng rider.
<laughs> Kuya Pat, i-good luck mo yung motor ni Boy.
No.
<laughs> Nadala ni Ian.
Ah, sa'yo ba yun?
<laughs> Oo, sir.
Ay!
Good luck.
Good luck ha. Huwag kang mag-alala. Seservice naman na Suzuki yan eh. Mo inocular daw yung ano kamo, tinignan lang muna ko yan.
Ilog lang yan. Kaya nga tinawag na V-Strom eh. Kasi storm talaga ang kaya niyan, di ba?
Huwag mo sabihin nandito ako ha.
Sige. Sige. Pag ano mo yung sarili mo, kaya ng motor mo yan.
Napapasubo si Kuya Henry dyan eh.
Eh sino ba kasi may sabing hindi kakayanin? Eh bago ako nag-react dito, eh tapos na yung river crossing nila. So ibig sabihin, merong kakayanan ang Suzuki V-Strom 250 tumawid ng mga kailugan. Huwag lang yung lagpas tao ha.
Turuan mo siya.
Ah, ito ka,
Para sa prenup ng kasal niya, eh, alam niya anong gagawin niya.
oo, ganito gagawin mo pagka sinut ka ni photographer. Okay, from gel, lingon.
Eh. <laughs>
Eh, lingon, then ngiti, slow mo.
Rekta na agad tayo. Ang huling destinasyon ng day 2.
Pare, ayos gripo yan!
<laughs> Ang pinakataas na gripo dito sa Pilipinas na walang tubig. Merong campsite dito. Uy, pwede mag-camping dito sa taas. Stig! Teka, adjust lang ako ng camera. Welcome to Camp Pakta Tamuan, Butaw, Calanasan, Apayao. Napakalawak na area. Shout out! Woo! Napakalawak na camping ground. Grabe, solid. Napakaganda.
Eh kilala niyo si Boy Perstaym. Sa ngayon, appreciation muna ng lugar gagawin natin. Pero sa mga susunod, babalikan na natin yan.
In this world I'll be right by your side with arms.
Abante pa tayo ng konti, ilang kilometro lang, ay mararating na natin agad ang Amazing Mountains of the Gods.
You wrote your name in my heart.
Sayang, hindi mo nakita, boy. First time.
Tumayo ka.
Na?
First time ko din gumulong doon. <laughs>
Hindi naman, drop lang, pare.
Andun ako, nagbi-video ako sa'yo kanina.
Drop lang pala, drop, drop.
Kilalang destinasyon, pero merong napakaliit na komunidad
Yan, oh. Grabe.
Oh, nagpa-cute!
na kung saan ay gustong-gusto namin. Payapa, malamig, humahamog. Parang napakaliit lang ng porsyento na kumulo ang dugo mo dito.
Yan, sige, hindi na matutok yan. Yan.
Tapos na ang day 1 at day 2 ng ating biyahe. Sa next episode, day 3 and day 4. May mga happy and challenging moments kayong dapat abangan. Kaya magkita-kita ulit tayo sa part 2 ng ating Cordillera Adventure Tour Level 3 kasama ang V-Strom Adventure Philippines at syempre ang Suzuki Motorcycle Philippines.